Isa sa pinakamalaking sorpresa sa N B A trade deadline ang paglantad na ang Golden State Warriors ay sumusubok na makipagkalakalan para kay LeBron James. Bagaman sinasabi ng kampo ni LeBron na gusto niyang manatili sa Lakers, isang kilalang N B A insider ang naniniwala na may posibilidad pa rin na siya'y lilipat sa Golden State. Sa isang episode ng Get Up sa E S P N, sinabi ni Zach Lowe na sa palagay niya ay magpapatuloy ang Warriors sa pagtangka na kunin si LeBron James sa off-season. Sa kabila ng sinabi ni Rich Paul kay Stephen A. Smith kahapon, sa kabila ng lahat ng sinasabi na gusto ni LeBron na manatili bilang isang Laker magpakailanman, hindi ko iniisip na tapos na ang pagtangka ng Warriors, sabi ni Lowe. Tulad ng sinabi ni Steph, bakit hindi na lang kunin ang telepono at subukan ulit? Ang perspektiba na ibinibigay ni Lowe ay ganap na may katwiran. Walang kasiguraduhan na magkakaroon ng magandang playoff run ang Los Angeles Lakers na magpapakontento kay LeBron James ngayong season. Kung sakaling magkaroon sila ng malubhang pagbagsak, napakalaki ang posibilidad na tatawagan ni Steph Curry at ng Warriors si LeBron James muli. Kung mangyari yon, mas nagiging nakakaakit at posible na gusto ni LeBron na sumali sa kanyang number one rival. Gayunpaman, magbabago ang lahat kung magkaroon ang Lakers ng isa pang malalim na playoff run tulad ng ginawa nila noong nakaraang season sa Western Conference Finals.